Usap-usapan ngayon sa social media ang pagbabangko ni Coach Steve Kerr kay Stephen Curry sa loob ng siyam na minuto. Yan ang minutong ibinigay niyang pagpapahinga kay Stephen Curry sa laban nila kontra Brooklyn Nets. Nag-sub out si Stephen Curry sa third quarter na mayroong natitirang four minutes and thirty-three seconds. Lamang sila eighty-six, ang Brooklyn Nets naman seventy-seven. Ipinasok naman siya sa fourth quarter na mayroong natitirang pitong minuto at dalawamput siyam na segundo. Sa punto ngayon, ang score ng Golden State ay ninety-seven, sa Brooklyn Nets naman ay one hundred one. Lamang na ang Nets dahil sa loob ng siyam na minuto ngayon na nakaupo si Stephen Curry sa bangko at nagpapahinga, gumawa naman ng twenty-four eleven run ang Brooklyn Nets. Kanilang binura ang eighteen points na yon. Ayon sa mga netizen, pwede naman daw sana na hindi na pinaabot ni Coach Steve Kerr sa mga minutong iyon bago niya pinabalik si Stephen Curry. Nahirapan ang Golden State na makahabol dahil nagkaroon na ng momentum ang Brooklyn Nets sa mga puntong iyon. Naging questionable rin ang pag-sub out niya kay Stephen Curry at kay Moses Moody, gayong ito'y umiinit naman. Ayon kay Coach Steve Kerr sa kanilang post-game interview, hindi raw siya mag-overreact sa nangyari. Sa kanilang huling dalawang laban daw ay okay naman daw sila at pati yung kanyang mga manlalaro, pero kinakailangan nilang tugunan kung ano ang nangyayari. Hindi siya naniniwala na pagod ang kanyang mga manlalaro. Para sa kanya, mayroong pagkakamali sa kanilang execution. So far mga idol, hindi pa rin babaguhin ni Coach Steve Kerr ang kanyang rotation at yun ho'y magpapatuloy. Ginulat naman ng Denver Nuggets ang mundo ng basketball sa kanilang tambak na pagkatalo kontra Knicks na umabot pa nga sa twenty-seven points ang tinambak sa kanila. So far, ang one hundred forty-five points sa Knicks ay ang pinakamalaking inalaw nila na puntos sa kanilang kalaban. Questionable yan considering na itong Nuggets ay magaling naman na manlalaro. Pero hindi naman talaga maiiwasan na mayroong mga gantong mga laban kung saan ikaw ay magkakaroon ng off night. Ayon kay Jamal Murray, wala sila sa focus sa kanilang laban. Ayon sa kanya, it's a long season. Kakatapos lang nilang matalo ang Los Angeles Lakers at medyo na-attach sila doon at nahirapang makabalik sa kanilang focus sa kanilang laban ngayon kontra Knicks. Si Westbrook twenty-seven points, si Jokic twenty-two, si Murray twenty points. Nabigo ang Nuggets na depensahan itong si Anunoby na nagkaroon ng kanyang career high forty points, si Towns thirty, si Brunson twenty-three points.
Hindi pa rin kinakalawang ang nine-year veteran na si Elfrid Payton. Sa kaniyang team na New Orleans Pelicans, siya ay tumala ng career high twenty-one assists, fourteen points and seven rebounds and two steals. Talo nga lang sila mga idol kontra Indiana Pacers. Pero ang mga gantong numero ay isang magandang pangitain para sa Pelicans na kahit marami silang injured na manlalaro, kahit papano mayroon silang maaasahan na veterano sa kanilang kupunan.